Hello mga ka-TH. Magandang araw sa atin. Papunta kami sa lugar na sinasabi ng aking kasamahan na nakuhaan ng deposito. Ipapakita ko sa inyo mga ka-TH ang area na merong nakuha ang mga kapwa natin mga ka-TH. Sana'y magsilbi itong guide sa ating lahat kung paano nila nakuha ang treasure mga ka-TH. Magandang araw sa atin mga ka-TH, at once again, this is Saikono Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. At ito ang ipapakita ko sa inyo mga ka-TH. Ito ay na-recover na na treasure site. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano nila nakuha ang deposito dito na area at ano ang mga marker sa palibot na possible pwede nating tingnan kung ano ang mga markers ng mga Hapon na nilagay sa area. Ito mga ka-TH ay matagal na ito, pero kadalasan ang ganitong klase ng mga area na na-recover na ay makakakuha tayo ng kaunting kaalaman para sa inyong lugar kung meron man ang ganitong klase ng mga site ay meron kayong mapupulot na kaunting aral. Good luck sa atin mga ka-TH at sana'y magustuhan ninyo ang video ko na ito at makapagbigay ng kaunting aral sa ating lahat na ganito pala mag-set up ang mga Japanese. Maraming salamat. God bless sa ating mga kapwa ka-TH at sa lahat ng laging nakasubaybay dito sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo mga ka-TH. Ngayon lang ako nakapag-upload dahil sobrang busy ako sa lahat ng aking ginagawa, lalo na sa treasure hunting dahil ito ay number one hobby ko na. Ito ang nakapagbibigay ng saya sa akin mga ka-TH. Good luck sa atin mga ka-TH at i-enjoy ninyo ang video ko na ito. God bless. At ngayon mga ka-TH, dito tayo. Yan. Isa itong uri ng suba mga ka-TH dito sa amin. Yan kung makikita ninyo. Yan ang suba. At naka-letter L papunta doon mga ka-TH. At meron kaming nakikita dyan banda na butas. Yan, possible. Yan ang sniper's tunnel na kadalasang sinasabi ko na dyan naka-standby ang mga Japanese kapag meron silang inilibing sa area. Yan, naka-letter L. Yan ang palatandaan ng mga Hapon kung babalik man sila dito sa area na ito. At ngayon, ipapakita ko sa inyo. Galing dyan mga ka-TH sa naka-letter L na suba. Suba, hindi ito sapa mga ka-TH. Medyo mahina lang dahil tag-init ngayon dito sa amin.
Galing dyan, mga 20 meters or 15 to 20 meters patungo diyan sa spot na sinasabi ko. Galing dito sa suba. Yan, mga 20 meters. Dito banda mga ka-TH. Ito, pinalinisan ko ng aking mga kasamahan dito na area. At ang unang makikita natin, itong sign na ito na nakaukit. Yan. Kadalasan, ang meaning niyan mga ka-TH, ito ay dead creek. Meron pang ibang mga deposito dito sa area na hindi pa na-recover. Dead creek yan mga ka-TH or patay na sapa. At kung sundan natin, galing dito, yan, patungo dito mga ka-TH, merong arrowing, yan. Kadalasan yan mga ka-TH, hindi yan nature, yan ang mga arrowing ng mga Japanese. Nakaguhit na ganyan. At dito, makikita natin, naka-pile ang mga bato. Semento ito. Ito ang mga binasag ng possible mga treasure hunter na pumunta dito. Semento yan. Semento ito. Binasag. At dito, naka-pyramid type ito ang semento. Ito ang sabi ng aming guide dito. Yan ang parte ng napakalaking semento na tinayo dito na area mga ka-TH. Yan ang semento na merong nakahalo na mga bato. Yan, semento talaga. Itong malapad na ito. Nung tinanong ko, baka ito ay tangke ng tubig. Hindi naman possible na tangke ito ng tubig mga ka-TH. Dahil kung tingnan natin, yan ang pagkagawa. Yan. Nakapile ang mga bato at nilagyan ng semento. Ito ang part ng semento. Yan mga ka-TH. Semento talaga.
Yan, semento. Ito na part ang dito nakuha ang possible na deposit na nakuha ng mga treasure hunter. Yan ang pinakamalaking parte ng semento. Binalikan ulit ng mga treasure hunter ang area na ito, pero dito na part naka-pyramid ito at namangha na lang ang guide namin dahil dito sa likod na bahagi, dito ang butas. Makapasok ang dalawang tao mga ka-TH. At yan ang mga semento na binalbag nila sa pag-aakala na meron pang natitirang laman itong area na ito. Dito nakapalibot ang mga bato mga ka-TH, kung makikita ninyo. Yan, nakapile. Ito ay small deposit pero nakasemento mga ka-TH. Yan ang ikinamangha ko sa mga area dito sa amin na na-recover na. Kaya meron tayong kahit ito ay nakuha na ng mga kapwa nating mga treasure hunter, pero makakakuha tayo ng kaunting kaalaman dito sa area na ito. At ang ikalawang markers na andito sa area, napakasimple lang mga ka-TH. Guhit. Ito ay guhit lang. Dalawang guhit. 2 inch bawat isa. Pag hindi mo ito kabisado mga ka-TH, i-divert mo ito sa mga 4 inch dahil bawat guhit ay 2 inch, 4 meters. Pero hindi pala mga ka-TH, ito ang dapat nating tingnan sa ganitong klase ng mga markers ng mga Hapon na nakakalito. Ang isang guhit na ito ay sapat na para magtukoy kung nasan talaga ang tamang spot. Galing dito sa bato na ito, i-divert natin ang 2 inch sa 2 meters dito mga ka-TH, dito banda, possible na kuha. Dahil dito na area, wala namang kabahayan dito mga ka-TH na itinayo ang mga Japanese. Kaya hindi siguro ito tangke ng tubig dahil hindi naman ganito ang pagkagawa ng tangke ng tubig. Pyramid daw ito noon, pero binalikan ng mga ibang mga treasure hunter at binasag nila ang kabuuhan ng pyramid. Pero meron ang unang nakakita nito mga ka-TH at nakakuha ng ganito na site. Yan ang palatandaan mga ka-TH, yung sinasabi kong sapa na naka-letter L.
Yan ang dapat nating tingnan, mga ka-TH. At ngayon, meron pang nadiskubrehan, bagong nadiskubrehan ang aming kasamahan dito banda. Semento.
Semento na.
Pyramid yun ba?
Mataw lang, semento dili.
Semento. Semento din ito, mga ka-TH, diyan sa part. Ano? Sundang.
Balako.
Semento.
Kay dili man ni itong bukid. Ang bukid pa ni katong brown na siya. Ah, semento na.
Hindi palanas, mga ka-TH, semento. Possible kung galing doon, kung ito ang pagbabasihan natin, itong sign na ito, yung 4 inch na yan, ito, mga ka-TH, meron pang tinutukoy na isa pang area na bago, bago naming nadiskubrihan ngayon. Diyan, mga 4 meters. Galing dito, patungo dyan. Tansya ko lang, mga ka-TH. Mga 4 meters. Pero tingnan pa namin kung ano talaga ito, mga ka-TH.
Tuyok mo ni watos tuyok.
At yan lang po, mga ka-TH. Sana'y nagustuhan ninyo ang video ko na ito. At meron kayong makukuha na kaunting kaalaman sa ina-upload ko na mga video dito sa aking YouTube channel. Yan ang part na sapa. Yan. Naka letter L. Patungo dyan. Patungo doon. Yan kadalasan ang mga markers ng mga Japanese. At yan lang po. Maraming salamat sa panonood at pagtitiwala ninyo dito sa aking YouTube channel, Golden Philippines, Treasure and Code. God bless always sa atin, mga ka-TH, at ingat kayo lagi.